Hello mga kabatang helmet! Kating-kati na ako. O, ayan, o, kitang-kita nyo na mumulaman. Pero kating-kati na talaga ako magsalita. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload at sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video, ano na, Videographer?
Mm.
Syempre magre-react tayo mga kabatang helmet, diba?
Kala ko secret.
Secret! Ah? Secret, secret ka dyan. Walang secret-secret kayo, no? Kung may pakialam ka, bawal ang secret. So, ito muna mga kabatang helmet. Ang re-reactan natin, fresh na fresh na TikTok video ni Professor Doc Cielo Magno. Diba, videographer?
Usapan natin 'yan.
Yes, et, pero bago yan mga batang helmet, yes, hihimayin natin yan.
Himayin natin.
Na parang paghimay ng jowa mo.
Akala ko paghimay ng rellenong bangus.
<laughs> Sabi mo.
<laughs>
<laughs> Mahal na ang bangus ngayon, huwag kayo. Ito na nga mga kabatang helmet. Bago yan, please don't forget, i-follow, i-like, i-subscribe nyo po lahat ng mga social media accounts po ni Professor Cielo Magno para lagi kayong updated sa lahat ng katotohanan, di ba? Pawang katotohanan lang yan, mga batang helmet.
Oo. Maliwanagan tayo.
Yes! Hindi kung sino-sino yung mga fina-follow nyo na same script. Na pinapasweldo galing sa tax ko.
Scripted.
O talaga?
Sabi mo?
O bakit? Saan ba galing yung pinapasweldo sa kanila? Ah, oh, pakinggan na natin at panoorin na natin.
Ngayon po, i-discuss natin itong topic na to na laging hinihingi sa akin i-discuss, yung M O O E at extraordinary expense ng uh, Kongreso. So, habang
Uy, videographer, bago yan.
Hmm.
So, meron pala talaga extraordinary expenses pa, no?
Kada kadami naman.
And M O O E. Diba?
Ano naman yang M O O E na 'yan?
Sabi ng ating matinding pagsisiyasat. <laughs> Yung M O O E, mga kabatang helmet, ay yun yung tinatawag na Maintenance and Other Operating Expenses o M O O E ng Kongreso.
Mo.
O yung mo, parang mulang, no? Mo. Maintenance and Other Operating Expenses. Pero alam niyo mga kabatang helmet, ah, nakakaloka dahil dito sa M O O E na mapapanood nyo nga dito sa TikTok vlog ni Professor Cielo Magno, nakapailalim pala doon yung iba't iba pang mga expenses. Gaya ng utility, travel expenses, at nandun si confidential, intelligence, and extraordinary funds.
Nakakaloka, no? Trio.
Trio sila.
<laughs> Tatlong Maria. <laughs> Three Stooges. Three Musketeers. Talaga, no?
Tatlong itlog.
O, tatlong itlog. Pebbles. <laughs> So, ayun na nga, mga kabatang helmet. Tuloy muna natin.
dinidiscuss natin yan, itim natin tong uh, Fukien Tea Bonsai.
May tawag pala yung mga bonsai, no? Pukyente naman to.
Okay?
Mm.
Ano nga ba tong extraordinary expense at M O O E? So, yung extraordinary expense, nung tiningnan po natin, kahanay po
Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kabatang helmet, na may ano, pangmalakasan na nakadissect o yung tinatawag natin na makikita nyo yung parang liquidation, ah, di ba?
Ano yung liquidation?
Liquid paper. <laughs> Parang pag inutusan ka ng nanay mong bumili sa palengke, di ba may sinusulat, talong, sibuyas, kamatis. Ikaw, bata ka, pag bumili ka sa palengke, kailangan pasulat mo sa tindera kung magkano yan, ha? Nakalagay yung mga bawat presyo. At pag uwi mo, papakita mo sa nanay mo yon, talong, singkwenta, ganon.
Ah, singkwen
Sitaw, one hundred. O bakit? Magkano na isang tangkay ng sitaw ngayon? Huwag kayo, ha? Mahal. Yung nakalista lahat. Lahat nakalista. Lahat ng binili, lahat ng pinagkagastusan, na may nakaakibat na presyo. O, diba? Ang lalim.
Nakaakibat.
Akibat. O, ituloy muna natin.
siya ng confidential at uh, intelligence fund dun sa budget natin, no?
Ayun, no, diba? Sa ilalim.
Pero katulad po ng mga nabanggit na, kumpara sa confidential at intelligence fund, itong uh, extraordinary expense ay sinasubject sa regular na audit. Hindi katulad
Videographer.
Hmm.
Di daw kagaya ng confidential funds and intelligence funds, ito daw extraordinary expenses. Eh, regular audit pa lang ginagawa. Bakit? Yung C I F ba? Ano to? Ito ba yung certificate lang? Pina-, pinicertify lang? Okay na yon? Ganun ba yon? O, tuloy natin.
ng confidential at intelligence expense, sa certification lang, sapat na para i-liquidate, no? Pero nung isang buwan, nag-privilege speech na po si uh, Congressman Lagman sa Congress, no? Sa, sa mababang kapulungan, para tanungin kung ano nga ba ang detalye ng uh, extraordinary expense ng House of Representatives.
O, diba? Kailangan talaga malinaw yung batayan kung makakapasok ba yan or pasok yan sa extraordinary expenses na tinatawag. Kasi di ba, pag sinabi extraordinary, parang ano, may superpower.
Oh, hindi nga siya ordinary, eh.
Extraordinary eh. Extraordinary, di ba? Ordinary na nga, extra pa.
So, para siyang alien.
Ang talino nilang makaisip ng heading ano, yung title ng ano.
Kaya nga, no. Extraordinary. Parang extraterrestrial.
Ah, meron pa bang ano pa bang pagkakagastusan?
Okay. <laughs> Diba?
Ilagay natin sa extraordinary.
Bukod pa dito sa talagang pinagkakagastusan lang.
Oo.
Kagaya ng travel expenses. Diba, kunwari, travel vlog, videographer, travel expenses.
Oh.
O, ano pa yung ibang pagkakagastusan mo bukod dyan sa travel expenses? Patuloy natin.
Ito namang M O O E, ito actually yung interesting. Kung maalala nyo, noong twenty twelve, twenty thirteen, naging issue na to nung Senate President si Enrile. Nagpamigay siya ng milyong-milyong pamasko at dagdag
Oh. <laughs>
Milyong-milyong pamasko!
Wow, bikini men. <laughs>
<laughs> Vlogger te! <laughs> Vlogger pala P T M. Teka lang ha, mga kabatang helmet, ulitin natin. Enrile admits thirty million Christmas gift to senators. Teka lang, ha?
Saya-saya.
Yan, yan, yan yung kating-kating-kating na ako. Ang pula na. Allergy na yata ito. <laughs> Imay.
<laughs> Allergic reaction sa coffee.
Allergic re- allergic reaction to, videographer. May adverse reaction ako sa confi.
Confi expialidocious.
<laughs>
<laughs>
Ito mga kabatang helmet, at teka lang, linawin natin ah. thirty M na Christmas gift sa mga senador.
Pamasko? Pamasko?
twenty twelve to twenty thirteen. Teka lang, ha? Hindi ko muna maarok eh.
Twenty kailan anong taon?
twenty twelve to twenty thirteen. O, diba?
Ba?
Ayan, nakalagay ah. Mga kabatang helmet, saan galing yung pera?
Tsaka milyon yun 'no, twenty twelve.
Okay lang sana kung vlogger ka, te. Maiintindihan ko pa.
Wala pang vlogger nun.
Diba? Wala pa. Hindi pa, may vlogger na noon, pero hindi pa sikat.
Hindi pa uso yun.
Hindi pa sila kilala.
Oo, hindi pa yan oo.
Hindi pa, wala pa yung talagang mga social media platforms. Pero grabe naman mga kabatang helmet. Public servant ka eh. Paano ka makakapagbigay ng ganon? So, possible. Pwede, videographer. Galing yan sa tax.
Eh, talaga namang galing sa tax, eh.
Eh, hindi.
Ba't saan ba galing yung sweldo nila?
Sa tax natin.
Oh, oh 'di galing sa tax.
Sa tax nyo. Eh, eh, bigyan na benefit of the doubt.
Ano, galing sa?
Kay Kokey, sa extraordinary. <laughs>
<laughs> Galing sa?
Sa tax!
Sa tax, na naipon?
Okay lang kung galing, galing kay YouTube ba yan? <laughs> Vlogger ang peg.
Sobra naman yun.
Uy, pero, ganun talaga, videographer, mga kalakaran ng mga vloggers, di ba?
Ah.
Lalo na kung million views.
Pero teka lang, videographer, public servant ang involved. Diba? O, tuloy muna natin ha. Basahin, basahin mo.
M O O E para sa mga senador at the time.
thirty million cash gift.
At, uh, dito, ito yung mga panahon na mamimiss natin yung pagkakaroon ng senador katulad ni Miriam Defensor Santiago, yung matapang
Sayang talaga si Sen Miriam. Sayang, sayang talaga. Pero siguro na videographer, kung buhay pa si Senator Miriam, naku.
Eh di nakatikim sila lahat ng fungus face mo. <laughs>
Pero grabe ah, cash gift. Isa kang public servant, isa kang politiko na pinapasweldo galing sa mga tax natin, tax ko. Mamimigay ka ng thirty M? Christmas gift.
Ikaw nga hindi ka mo makagastos ng libo eh.
Ako nga napapaka...
<laughs> Pinag-iisipan mo pa ng husto eh.
Ah, napapakain lang natin from YouTube. Eh, yung barangay na mga talagang malnourished, undernourished, mga kabatang helmet.
Oo.
Pero para bigyan, tinipid ko pa para ma-maximize lang.
At tinipid mo pa ng husto yung pera mo.
Pero para bigyan ko yung mga nagtatrabaho na at may trabaho naman at may kapasidad na buhayin, mabuhay. Aba, teka lang naman. Hindi naman ako milyonaryo kagaya ni Bill Gates. <laughs> Extraordinary. Tuloy natin.
Extraordinary.
nagtatanong, naninindigan, no, doon sa mga, uh, issues na concern siya. So at the time nga, itong si Enrile na Senate President noon
Uy, teka lang, matanong ko lang, nasaan na ba si Manong ngayon?
Ano, kasama ng mga dinosaur.
Kasi, <laughs>
<laughs>
pero gusto ko talaga bumili ng dinosaur na costume.
Oh, para silang engot habang tumatakbo.
Ang cute niya, no?
<laughs> Nakakatuwa.
<laughs> Sabi nga ni Professor Cielo Magno, nasaan na nga ba si Enrile ngayon? Tuloy natin.
ay, uh, nagpamigay ng pamasko sa mga senador, milyon-milyon yan.
thirty M.
Tapos, tama po, merong joint resolution number ten na sinasabi na para sa liquidation ng M O O E ng Senado, ang kailangan lang din ay certification na ito ay ginasta ng maayos.
thirty M.
Kaya nga natutuwa ako dun sa mga kulit ng kulit sa akin tungkol sa M O O E at, uh, extraordinary expense.
Hmm.
Sila din tong tumutulong
So, parehas pala yun. Ang C I F or yung Confidential Intelligence Funds at M O O E ng Kongreso, parehas sa certification lang ang hinihingi.
Eh di ako na lang gagawa. <laughs> Kaya-kaya ko yun.
Hello, Recto!
Dali-dali, dali-dali lang gawa ng certification.
<laughs> Ha, diba? Oh, oh, oh.
This is to certify that your X P L Extraordinary is pasado.
Ginastos ko. Boom, panis! <laughs>
Kadali-dali.
Diba? Dali lang pala nito. Eh, tuloy natin.
Dun sa sinasabi natin, yung confidential fund ay walang audit, no? Parehas po yun, yung confidential fund at intelligence fund ay uh, certification lang din ang hinihingi. So,
Ay, ganun.
Certification lang siya. Ay, dali.
Mga kabatang helmet, certification lang.
<laughs> Magkano ba sweldo ang gagawa ng certificate?
Perma, perma, perma!
Ako ma'am, ito na ho, okey na ang certification.
O baka pwede naman, pirmahan na lang, gawa mo ng certificate.
Pirma na lang, ma'am.
Yung confidential at intelligence funds at yung M O O E.
Hindi na kailangan ng audit.
Certification lang talaga. Na ito yung ginasta, ito yung ginastos, dito ginastos.
Okey na 'yon. Goods na siya.
Goods. Solid!
<laughs> Ano ba 'yan?
<laughs> Ano ba? O, tuloy!
tama, dapat kapag pera ng bayan, hindi sapat ang certification audit lang para ipaliwanag kung paano ginagasta ang pera ng bayan.
So, meron palang tinatawag na certification audit. Aside doon sa regular audit.
Mm, na binusisi.
Eh, tal oo, yung talagang sinuri talaga siya.
Mm.
Talagang tiningnan kung tama ba na angkop ba tong ginastos sa pinagkagastusan, yung mga presyo.
Yung mga presyo, yung mga oh.
Parang nanay mo, pag inutusan ka nga sa palengke, anak, ano tong binili mo?
<laughs>
Tama ba to?
Tama ba?
Oh, asan na? Ba't ganito na yung sukli?
Asan yung resibo?
Diba? Hindi, nay! Certified na yan.
Ha?
<laughs> Certified true copy by Aling Bebang.
Ano? Aling Bebang?
<laughs> Siyempre, tindera magsa-certify.
Dun ka kay Aling Celia.
Huwag dun. <laughs> Try natin.
So, magtulungan tayo dyan. Kaisa nyo kami sa panawagan na hindi sapat ang certification lang. Ngayon, siguro titingnan natin sa movement ng Huwag Kang Kukurap, meron po tayong tatlong panawagan. Sa confidential fund, sinasabi natin, abolish confidential funds.
O, oh, ayan mga batang helmet ah. Sa wag kang corrupt movement, ang malakasan, videographer.
So, dapat ganyan ka.
Ay, eh, parang iba naman to. <laughs> Tiga-tondo ako, mga kabatang helmet. Pero yung mga kapitbahay naman namin doon, hindi naman, hindi ko naman nakikita ganyan na ganyan.
Para Para sa mag Te, may mapapanis ba kayo diyan?
<laughs>
<laughs>
Hi na hi. Pero may kilala akong ganyan. Pero huwag ka lang kukurap. Kasi baka may makaligtas, may makalagpas.
Oo.
At huwag kang kurap.
Ano?
So, ayan mga kabatang helmet ha. Hashtag abolish confidential funds. Dapat lang naman talaga i-abolish yan eh. Ba't kasi kailangan pa na may confidential? Alam ko, confidentially beautiful.
Confidentially beautiful.
<laughs> Kita nyo ba yun?
<laughs> Confidentially beautiful.
<laughs> Napanood ko kanina eh. Ah, uh, confidentially beautiful.
Ay, ikaw lang nakakaalam. <laughs>
Extraordinary nga, di ba?
Wow! <laughs> Extraordinaryong ganda, extraordinaryong talino. Ang talino mo 'te.
<laughs>
<chuckles>
Ano nga ba yun? Confidently beautiful pala.
Hindi, confidentially beautiful ka. <chuckles> With extraordinary ano, intelligence.
Napanood mo ba yun kanina?
<laughs> Hindi, hindi. Sino 'yan?
Nagulat ka ako, baka may pa-flying kiss. Tara, tuloy muna natin.
Nananawagan din tayo kasi may differentiation tayo sa confidential funds at intelligence fund. Sa intelligence fund, kinikilala natin na may lehitimong pangangailangan ng pondo para sa mga issues na uh, pag-iimbestiga related sa national security. So doon gagamitin ang intelligence fund. Kaya lang, nananawagan tayo sa Kongreso na kailangan palakasin yung accountability at audit at reporting requirements tungkol sa intelligence fund.
Ay, medyo ka para. Regarding naman sa intelligence funds. Yung mga napapanood natin, no, na mga C I S, tama ba? C I A, ganun, ganun.
Ah, oo, ah.
Pero yun nga, no, yung mga intelligence funds, eh, yun yung mga pondo na binibigay dito sa ahensya na to, na kung merong threat, di ba?
Anong threat?
Threat! Yung tipong may mananakit, may ambang ganito, panggugulo, di ba?
May manan mananakop, mm.
Mananakop. Doon na pupunta yung pondo na yun at dapat doon yun sa ahensya na yun, di ba? Yung departamento na para doon.
Hmm. Mm.
Pero kailangan pa rin yung transparency, di ba?
Hindi siya
Hindi siya eh, putyu-putyu lang.
hindi siya secret.
Oo, hindi siya secret. Kailangan transparent at meron kang mapapakitang resibo.
Bakit ba kasi kailangang i-secret?
Hindi ko rin alam. Baka sila yung may-ari ng ano, yung deodorant, yung secret.
<laughs>
<laughs> Alam ko wala na yun eh.
Ayan tuloy.
<laughs> Secret kasi. O, tuloy natin.
Hindi pwedeng basta-basta certification na lang at tatanggapin natin na okay na. Okay. Sa kampanya ng mga nananawagan sa transparency sa M O O E ng Kongreso. Isang tip lang po ang, ang isasuggest ko sana sa inyo.
Makinig kayo.
Ang strategy katulad ng ginawa natin, konkretong panawagan. Maghanap din po tayo ng champion. Meron po kayong kaalyado sa Kongreso at I think most effective resource person dito sa usapin ng M O O E at extraordinary expense. Ito ay si, walang iba kundi si Congressman Paolo Duterte.
Amazing! Champion pala si Paolo Duterte.
Paolo Duterte?
Sa usaping ano ha?
Ano siya?
Champion.
Paolo Duterte, mga kabatang helmet, champion regarding daw sa M O O E at yung extraordinary expenses.
Ano siya? Ng?
May, may champion pala si, nak, ang, ang champion pala dito ay si ano, Congressman Paolo Duterte.
Ba't siya naging champion? Winner!
Wow! <laughs> Ibang klase talaga rin ang ano, no? Si Paolo Duterte pala, mga kabatang helmet, ang pwedeng makasagot kasi sabi nga ni Professor Cielo Magno, champion, no?
Galing. Eh, di winner.
Yes!
Winner!
Winner! Oh, di ba?
Ba 'yan.
Oh, ano natin? Tuloy natin.
Dahil nung palang nakaraang kongreso, siya ang head ng Committee on Accounts ng House of Representatives.
Hmm.
Ang Committee uh, on Accounts ang responsable sa budget ng Kongreso. So kung meron tayong expert na talagang mag makakapagpaliwanag kung paano ginagastos ang extraordinary expense at M O O E ng House of Representatives at ng Senado, si Congressman Paolo Duterte yon.
Oh, nako, nako mga kabatang helmet, no?
Ah.
Sana, sana pala ma-interview din natin si Congressman Paolo Duterte.
Dapat pala siyang tanungin. Oo. Interviewhin natin siyang lahat.
Yes, tayong lahat, mga kabatang helmet.
Tayong lahat mag-i-interview sa kanya.
Alangan naman ako lang mag-isa. <laughs> Tayong lahat, di ba?
Interviewhin natin siya.
Maganda kasi, di ba, siya pala yung, siya pala yung expert at talagang tamang tao na makakasagot sa atin, mga kabatang helmet.
Tayong lahat inter para naman may matuto tayo. Oo. Oo, para naman may matutunan tayo.
Oo.
Expert pala siya, eh.
Kaya nga eh, di ba, bakit ba tayo pupunta at magtatanong sa ibang tao kung ito naman pala yung expert at champion, mga kabatang helmet?
Siya Oo. Oo.
Bakit nga ba hindi natin tanungin si Congressman Paolo Duterte?
Halika na, tanungin natin siya.
Di ba? Tuloy muna natin.
Dahil alam ko namang malapit kayo sa kanya at champion niya siya. Tingin ko, maganda may hashtag din tayo eh. Parang yung sa
Siyempre, Duterte, videographer eh.
Oo, sikat sila, eh.
Iba talaga si, di ba, si Tatay Digong, di ba?
Na Oo, magagaling sila, eh.
Iba. Kaya talagang dapat, tama kasi Professor Cielo Magno, bakit hindi natin tanungin yung champion in terms niya sa mga M O O E or sa extraordinary expenses?
Mm. Oo. Oo.
Pero naasahin pala siya, no, sa budget, chairman.
Mm.
So, tuloy natin.
Huwag Kang Kukurap. Ang hashtag natin, abolish confidential funds. Yung pangalawang hashtag natin, huwag kang kukurap. So ngayon, para dito sa M O O E, dapat may hashtag din tayo.
Ba't
Nag-privilege speech na si Congressman Lagman. At namimiss natin yung mga katulad ni, uh, ni uh, Senator Miriam Defensor Santiago na kayang manindigan. So, tawagin natin si Congressman Pulong. Pulong, mag-speech ka naman. Yan. O kaya, Pulong, privilege speech naman dyan.
Di ba? Tanungin nga natin, di ba?
Hashtag, Pulong, speech naman dyan.
O kaya, gusto natin mas matapang-tapang. Hashtag kulong. Paki-expose mo naman.
Oh.
Diba? M O O E.
M O O E.
Yan. So, pag ganyan, magkakatulungan tayo dyan.
Kasi nga champion nga eh, di ba?
Pare-parehas po tayong nananawagan na palakasin ang accountability at transparency sa paggastos ng pera ng taong bayan. So, hashtag, huwag kang kukurap.
Ayun nga, mga kabatang helmet, napanood naman natin, no, at nareakan naman din natin yung bagong up na TikTok vlog ni Professor Cielo Magno. So, kung ano masasabi nyo dyan? Ang kailangan natin tanungin ngayon ay si Congressman Paolo Duterte. Dahil siya nga yung champion in terms sa M O O E at yung extraordinary extraterrestrial. <laughs> Diba?
Mm.
Doon na tayo dumiretso, mga kabatang helmet. Ba't magpapaligoy?
Oh, kasi alam pala niya, eh.
Yes. Siyempre, di ba, pagtatak Duterte, masasagot tayo niyan, di ba?
Oo, magaling sila dun, eh.
Di ba? Iba na, di ba si Tatay Digong, di ba?
Mm.
Oh. I-comment down below nyo dyan kung ano yung mga masasabi nyo, ano yung reaction nyo, ano yung saloobin nyo, ano yung damdamin nyo, tiga-toda ka man, ikaw man ay driver ng jeep, malamang sa malamang naranasan, yes, sa palengke, tendera, yes, kargador, malamang sa malamang, naranasan mo rin yang pondo na yan.
Sa palengke, rider. Oo.
Mate, lahat naman tayo nakaranas ng paluwagan. Siyempre, paggipit, <laughs> paggipit sa paluwagan, kakapit.
Pasikipan. <laughs>
Pero ngayon, yung paluwagan, nagiging pasikipan na.
Hindi ba dapat kuma
Bakit? Yung mga nauuna sa bunutan, corrupt na rin.
Nauna sa bunutan, eh.
<laughs> Diba? Yung iba nagpapa-adjust pa kung kailan sila sa sweldo at kukubra. Eh, dapat ikaw yung nandoon sa month na yon. So, di ba, Videographer?
Oo, sa kwentahan na lang gulo-gulo, eh.
Kaya, yung extraordinary expenses na yan, yung M O O E ng Kongreso, ang C I F or yung Confidential Intelligence Fund, lahat yan nararanasan natin sa ating araw-araw na pamumuhay. Kahit sa bahay, di ba?
Mm.
Basta i-comment down below nyo dyan, mga bata helmet, kung ano yung mga gusto nyong mapanood at marinig pa yung mga request nyo. At mag-shoutout muna ako, Videographer, kay Ma'am Al Olalia or Sir Al Olalia, di ba, Videographer? And kay Ma'am Best Friend sa mga nakita ko na nandoon sa live po ni Sir Christian Esguerra. Maraming maraming salamat sa mga nag-shoutout po sa amin doon sa live chat. At nakakaloka talaga yung mga trolls doon. Uy!
Baka swelduhan na kasi.
Hindi, next week pa.
Ah, ah, next week pa ba?
<laughs> Oo, pinapaalala ko lang sa inyo.
<laughs> Ano?
Sa mga trolls.
Masarap ang ulam nila.
Hindi, tax ko yan, huy.
Ay. <laughs>
<laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. And laging positivity lang, di ba? And huwag kang kurap. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang bukit. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Bagong Pilipinas!